Kaya po kayo magsisimba. Mga nanay ha, tingnan ninyo, napakaganda ninyong tingnan. Di ba? Kahit nawalan kayo ng forever, basta kasama niyo yung anak niyo magsimba. Okay na yun. <laughs> Iibigin ninyo na magkaroon ng anak na palasimba at paladasal. Hindi ba? Dahil kung yung anak ninyo mahilig magdasal, mahilig magsimba, which is normal, kasi ang mga bata attracted talaga sa simbahan sila. Kaya nga sabi ng Panginoon, lumalapit sa Kanya yung mga bata at nagnanais na ipatong ang kanyang mga kamay sa mga ito. Pinagbabawalan ng mga alagad. Ano sabi ng Panginoon? Huwag niyo silang pagbawalan. Hayaan niyong lumapit sa akin ang mga bata, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Pinagbabawalan din ninyo sila. Di ba? Paano, Father? Pag ayaw niyong payagang magsimba, sabihin niyo, wala kang kasama. Pangalawa, pag ayaw mong samahan. Pangatlo, pag gusto mo pa sa iba pa magsimba. Kayo talaga. Eh, di ba? Oh, pinagbabawalan ninyo. Father, eh, sabi po ni Mama, wala daw po akong kasama. Gusto ko nga po magsimba po ay. Bawal daw. Ay, hindi naman po pinagbabawal, kaya lang wala po akong kasama. A family that prays together stays together. Totoo po yan. At maganda, maipamana ninyo sa mga anak po ninyo yung tradisyon ng paglapit sa Diyos at pagsisimba. Nakakalungkot kung yung anak niyo grade 4 na, check ninyo yung mga bata ninyo. Kung hindi pa marunong mag-antanda ng krus. Hindi ho ba? Mas magaling pa sila sa cellphone kaysa magdasal. Hindi ho ba? Ibig sabihin, baka hindi ugali sa loob ng tahanan ang pagdarasal. Mga kapatid, kahit man lang bago kumain, pagkatapos kumain, panalangin sa guardian angels, ituro po natin. Ngayon, pag dinala ninyo yung mga bata sa simbahan, yung ibang hindi ninyo maituro ng upuan, marami na silang matututunan dito. Mas gugustuhin ninyong magkaroon ng anak na palasimba at paladasal kaysa anak na nakatira sa kalsada. Hindi ba? So ipamulat ninyo sa kanila yung the virtue, the value of prayer. You would love that. At yung mga batang makakilala sa Diyos sa maagang gulang, sa murang gulang, ay mga batang magagalang sa magulang. Hindi nyo pagsisisihan niyan. Totoo po yan. Hindi ninyo pagsisisihan na tinuruan ninyo ang inyong anak na magdasal, na tinuruan ninyo ang inyong anak na magsimba, na tinuruan ninyo ang inyong anak na magkaroon ng takot sa Diyos.